Yup. Di ko akalain na mamimiss ko rin pala mag-record. Halos 2 linggo kasi akong di nakapag-record kasi busy kasi nito mga nakaraang linggo. Nakakatuwa rin kasi panoorin sarili ko sa YouTube kasi kahit papaano nakapag-upload na ako ng mga ilang videos sa YouTube. Kahit walang nanonood, kahit papaano masarap sa pakiramdam. Pero may isa pa ako namimiss. Siyempre bukod dun sa pamilya at mga kaibigan, namimiss ko rin talaga nung nandiyan pa ako sa Pilipinas yung magtato. Nung nandiyan pa kasi ako sa Pilipinas, isa akong professional tattoo artist. Professional as in, alam ko lang yung health guidelines tsaka yung mga duties and responsibilities bilang isang tattoo artist. I-flash ko na lang sa screen yung mga ilan sa mga paborito ko nagawa, tapos ikaw na bahala kung sa tingin mo goods ba or hindi. Pero wait, gusto ko lang muna kasi mag-throwback ng konti. <clears throat> Bilang batang 90s, hilig ko na talaga yung panonood ng cartoons kagaya ng Princess Sarah, Cedie ang Munting Prinsipe, Julio at Julia, tapos hanggang sa naging action-pack na yung mga cartoons kagaya ng Dragon Ball Z. Siguro yun na lang din naging way para makahiligan ko talaga yung pagdodrawing. Naalala ko pa nga nun, siguro mga grade 3 or grade 4 yata ako nun. Inutusan kami ng teacher namin na mag-drawing ng kahit ano. Karamihan sa mga classmate ko, dinrawing nila Dragon Ball Z or yung iba, kalikasan, animals. Sa pagkakatanda ko, gumawa ako ng sarili kong character no, kasi yun talagang hilig ko eh. Tapos kailangan pa pala namin i-explain na kung bakit yun yung dinrawing namin. Siguro mula elementary hanggang high school, ang dami ko talaga nakasama na mahilig talaga mag-drawing or mahusay din talaga mag-drawing. Second year high school yata ako nun, may sinalihan akong isang short comics contest kung saan gagawa ka ng comics kahit maiksi lang, kahit mga ilang pages lang. <clears throat> Pangalan ng main character ko nun si Baru. Sinunod ko siya sa pangalan nung kababata ko na ayaw kumain ng gulay. Sayang nga lang, nawala na yung mga luma akong drawing. Sana pala pinagtatabi ko para kahit papano meron akong pwedeng i-throwback. Kaso pagdating ng fourth year hanggang early 20s ko, yan yung gap na nawala yung hilig ko sa paggawa ng art. Na-redirect kasi yung sarili ko sa iba. Siguro gawa na rin medyo lumawak na yung mundo ko, mas marami na ako nakilala. Kaya siguro mas na-explore ko din yung ibang bagay bukod sa art. Nagbalik na lang yung hilig ko nung pagdating ko nung nasa Saudi na ako. Siguro mga ilang buwan bago ako umuwi, nakita ko yung isang Facebook post. Ito, si Jay Freestyle yung gumawa niyan. Siya talaga yung number one na iniidolo ko sa larangan ng pagtatato. Nagkita na rin kami niyan noong 2017 din sa Taiwan Tattoo Convention. Hindi ko alam, parang may something na kakaiba talaga sa wolf na yun eh. Medyo watercolor na abstract yung dating. Pero simula nung nakita ko na yun, sabi ko parang gusto ko talaga magtato, parang may kakaiba, parang gusto ko rin gumawa ng something na ganun. Kaya mga ilang buwan bago ako bumalik ng Pilipinas, no, nag-research na ako tungkol sa pagtatato, kung ano yung mga dapat at hindi dapat na gawin. Umuwi na ako ng Pilipinas, bumili na rin agad ako ng tattoo set noon at naghanap na rin ako ng pwedeng mentor. Nakilala ko nga doon si Dennis Putis, rest in peace. Siya yung naging mentor ko at nag-apprentice ako ng ilang buwan sa tattoo shop nila. Yun nga lang, masyadong naging mabilis yung oras. Kailangan ko nang mag-abroad ulit nun eh. Papunta naman na ako ng Taiwan. Kahit papaano may ilan-ilan akong din natatuan ng mga panahong yun. At alam ko na yung mga basic fundamentals tsaka yung mga kahit papaano mga dapat gawin. Nung nandun na ako sa Taiwan, sinabi ko sa mga katrabaho ko na marunong ako magtato. Pinakita ko sa kanila, nag-demo ko sa balat ko para talagang maengganyo rin sila magpatato.
Pero mga panahong yun, gusto ko lang naman talaga makapag-practice na mag-practice. Parang kasi yun yung nakikita ko na gusto kong gawin habang buhay. Fast forward at dumating na yung araw na nasa Pilipinas na ako. Tinanggap ko na sarili ko na ito na talaga yung trabaho ko. Ito na yung gusto kong gawin habang buhay. Maging full-time tattoo artist. Naalala ko may mga tattoo competition pa ako sinasalihan nun. Kung saan naghablot ako ng mga tropa ko na sila yung kukunin kong model kahit ako na yung magbabayad ng registration fee. Kapalit ng sariling design ko yung gagawin. Pero okay naman sila dun kasi syempre libreng tattoo nga naman. Pero sa loob-loob ko nun, sobrang naging passionate talaga ako sa pagtatato. Sa sobrang passionate ko nga, yung budget na sana namin para sa isang linggo pang kain, re-register ko pa para makasali sa tattoo competition. Hindi ko alam, parang baliw na yata ako nun. Pero iniisip ko kasi parang pag nanalo ako ng tattoo competition nun, parang paramdam ko pwede na ako maningil ng mahal. Kadalasan kasi pag nagsisimula ka pa lang sa tattoo industry, mapipilitan kang tumanggap sa presyo mababa or minsan libre pa nga eh. Para lang talaga makapag-practice magtato. Sa totoo lang, maraming beses ko na nga nagawa yun eh. Yung mababang presyo. Sa akin lang naman kasi makagawa ko ng solid na portfolio na black and gray realism. Ang iniisip ko kasi nun, ayoko makita ako ng mga ibang client o yung mga malalaking artist na nanggagaya ng tattoo. Mas trip ko kasi yung may sarili akong identity, may sariling identity yung art ko. Kaya pag sumasali ako ng mga tattoo competition, gusto ko talaga custom design or original design. Pero sa ngayon, yung tattoo journey ko, nakapost muna. Nakapost lang, hindi pa ako nagko-quit, hindi pa ako tumitigil. Babalik ako sa tattoo industry one day. Pero kahit pa paano, nasa art industry pa rin ako. Makikita nyo naman sa mga ina-upload ko na gumagawa ako ngayon ng mga animation. Na-inspire naman ako ni Dima, na isang motion graphic designer. Siya yung dahilan kaya nandito ako sa animation. Na dati ko pang pangarap mula nung elementary hanggang high school. Meron nga kaming yearbook nung high school kami kung saan nakalagay dun yung "What are we after 10 years?" Ang nakalagay dun sa pangarap ko talaga is maging cartoonist. Pero mali pala yun, animation pala yung tamang term sa yung paggalaw nga ng mga drawings. Marami pa sana ako yung kukwento pero siguro sa mga susunod na video na lang. Sa ngayon, yun na lang muna para sa aking art background. At magre-research na talaga ako ng aking ending.